What's up mga ka-asenso at uh, kumusta ho kayo? Sa video na ito ay uh, tatalakayin natin yung mga benepisyo ng pagnenegosyo. So kung ikaw ay uh, gusto mong malaman yung uh, kagandahan ng pagnenegosyo, tapusin mo ang video na to. Kung ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala si Erwin Erquilang, isa po akong uh, bumbero, entrepreneur at isang uh, fitness enthusiast. No? Sa pagbi-business, meron ako akong uh, nine years na experience sa uh, mga kabiguan sa pag uh, nenegosyo. So, uh, ngayon ay i-share ko sa inyo yung uh, good side naman ng uh, pagkakaroon ng negosyo. At uh, bago ang lahat, so pakinggan niyo muna yung uh, totoong kwento ng buhay ko, no? Kung uh, paano ako napunta sa pagnenegosyo. So way back mga twenty fifteen mga ka-asenso ay uh, nakapasok ako sa B F P. So dahil binata, so nagkaipon ako ng pera. So yun, uh, nagka-interest akong maging uh, mag-try ng mga negosyo dahil uh, nakikita ko kasi, no, sa sa lugar namin or sa kung saan man ako makapunta ay halos uh, lahat ng mga negosyante ay uh, magagarbo yung kanilang buhay, no. So magaganda yung kanilang mga kotse, magaganda yung kanilang mga bahay. At uh, may napansin din ako na kahit uh, hindi sila nakatapos ng pag-aaral, pero dahil sa pagnenegosyo ay uh, maganda yung kanilang uh, pamumuhay. So yun yung mga napapansin ko sa mga negosyante, no, no, na uh, hawak nila yung oras nila, wala silang boss, sila yung uh, may-ari ng uh, mga negosyo nila at uh, may mga tao silang uh, inuutusan or uh, nagmamanage. At uh, marami talaga silang time, no, uh, mag-outing kasama yung kanilang mga pamilya. So yun nga, in short ay uh, hawak nila yung oras nila. Isa yun sa mga nagpa-motivate sa akin na uh, magka-interest na mag-try uh, ng negosyo. So uh, yun nga, uh, yun yung uh, ginamit ko, no, yung mga ipon ko na mag-try ng mag-try ng mga negosyo. So marami akong na-try talaga ng mga negosyo, especially sa mga farming ventures, no. At uh, napunta din ako sa mga food business na uh, may iba uh, lugi, may iba uh, may profit naman, kaso yun nga, hindi scalable. So hanggang sa napunta ako sa banana chips uh, business ko ngayon na uh, ito yung uh, kasalukuyang uh, business ko. So sa tingin ko kasi ito yung uh, scalable na uh, hindi naman kailangan na uh, malaki yung capital at uh, yun nga, uh, scalable siya. So ito yung uh, nag-focus ako dito ngayon. At sa mga past na mga business ko naman na yon ay uh, wala naman akong pinagsisihan kasi uh, kung may nasayang man na pera, oras at effort ay uh, napalitan naman yun ng experience na uh, magandang learnings, no, para sa akin, no, sa uh, nakakatulong naman sa kasalukuyang uh, business ko ngayon. So Especially sa marketing, no? Sa pagmamanage ng mga tao, sa pag-manage ng oras mo, at uh, sa kung uh, paano mo i-handle yung mga tao, no? Pati na rin yung mga uh, customers mo. So, uh, marami namang learnings na yun yung uh, naging uh, sukli sa mga failures natin noon at uh, yun yung uh, maganda kasi na-apply ko naman sa kas- kasalukuyang business ko ngayon. At ito na mga kaasenso yung mga benepisyo ng uh, pagkakaroon ng isang business or uh, pagnenegosyo. So, una ay uh, magkakaroon tayo ng uh, financial freedom, no? So, maraming karamihan sa atin ay uh, talagang sumusubok sa business para magkaroon tayo ng kalayaan, no, sa pananalapi. So, yun yung uh, isa sa mga goal natin. So, sa pamagitan niyan ay uh, makokontrol natin yung yung buhay natin, yung kita natin, kung uh, gaano karami yung uh, gusto natin kitain sa uh, pagkakaroon ng isang negosyo. So, sa una ay uh, talagang uh, maglalabas ka ng pera or uh, gagastos ka talaga. So, wala ka pang kita eh. Pero pag napagana mo na ng maayos yung uh, negosyo mo, na na-systemize mo na, ay uh, doon na uh, lalabas yung kita at uh, magiging uh, magaan na yung uh, buhay mo. Next mga kasenso ay uh, makakapagbigay ka ng value sa uh, community or sa mga kapwa natin, no? So kung uh, may uh, maganda kang idea or uh, magandang produkto na sa tingin mo ay uh, makakatulong sa ating uh, kapwa, ay uh, syempre uh, ilabas mo yan, no? So i-create mo yan at uh, i-maximize. So eh, ibenta mo sa sa community. Parang sa ganun ay uh, makakatulong naman at uh, at the same time uh, kikita ka. Napaserbisyo man yan or uh, produkto, basta uh, sa tingin mo ay uh, nakakapagbibigay ng value sa mga tao, ay uh, I'm sure na tatangkilikin ng mga tao yan. So next mga kasinso ay uh, self-improvement, no? Or uh, pag-unlad sa sarili. So ang uh, pagkakaroon ng isang negosyo ay uh, hindi lang sa kikita tayo ng pera, uh, pati na rin uh, sa pag-unlad ng ating sarili, no? So sa pamagitan ng pagnenegosyo ay uh, marami tayong uh, mga taong makikilala, uh, maging uh, kaibigan natin at uh, yun nga, uh, mag-improve ng ating yung ating sarili dahil uh, ma- ma-manage natin, no, yung ating oras ng maayos, uh, yung stress tolerance natin mag-i-improve din at uh, yung uh, sa marketing naman matututo tayo. So marami tayong matutunan sa pagnenegosyo. So uh, malaking tulong ho yun para sa ating uh, self-improvement.
Ah, next na benepisyo mga kaasenso ay ah, yung ah, flexibility or ah, work balance, no? So, ah, kung ikaw ay ah, may negosyo, so ah, matuto tayong ah, magkaroon ng ah, work balance, no, sa ating sarili. So, ma-manage, ah, matuto tayong ma-manage ng maayos yung ating oras, no? Ah, matuto tayong i-delegate yung mga trabaho sa negosyo. So, matuto tayong ah, mag-handle talaga ng mga tao. So, yun yung ah, work balance, no? Kung ah, paano natin i-manage yung oras natin na hindi rin natin mapabayaan yung ah, oras na para sa pamilya at sa tsaka sa ating mga ah, mahal sa buhay. At sa pag-umpisa ng negosyo mga kaasenso ay ah, syempre tayo talaga yung mangunguna dahil ah, ah, kailangan pa nating mag-focus, no, sa pagsisimula ng business. So, ah, kailangan nating i-manage ng maayos yung mga tao at ah, yung ah, takbo ng negosyo. Pero katagalan pag ah, may ah, sistema na or ah, napalaki na natin ng maayos yung ating negosyo ay ah, pwede na tayong kumuha ng mga manager or ah, mga tao na ah, sakto sa posisyon kung ano man yung kinakailangan sa negosyo. At na sa time na yon ay ah, yun nga, ah, malaki na yung oras natin para sa ating pamilya at saka sa ating kung ano man yung hobby natin sa buhay, no? So magiging malaya tayo. So next na benepisyo ng ah, pagkakaroon ng isang negosyo mga kaasenso ay ah, paglikha ng trabaho para sa iba, no? So kung ah, ah, unti-unti ay ah, lumalaki yung business natin at na-manage natin ng maayos, napatakbo natin ng maayos, ay ah, kailangan talaga natin na ah, kumuha ng mga additional manpower, no? So, ah, nang sa ganun ay pwede natin kunin yung mga relatives natin or mga kakilala natin na walang trabaho na ah, nakakatulong tayo sa iba at the same time ay ah, kumikita tayo, no? So, yun yung isa sa mga benepisyo ng ah, pagkakaroon ng isang ah, negosyo. Sunod na benepisyo ng ah, pagnenegosyo ay ah, magkakaroon ka ng ah, malawak na network, no? So, ito yung isa sa napaka-importante din, no? Sa pagnenegosyo kasi, ah, lalong-lalo na sa umpisa ay ah, ikaw yung ah, magsisilbing ah, pundasyon ng iyong negosyo. So, ikaw yung ah, representative sa iyong negosyo. So, para mag-expand ay kailangan mo ng mga ah, reseller, no? Business partner, katulad ng business ko na banana chips. So, ako mismo yung ah, kakausap sa mga manager ng mga ah, resellers or sa mga business partner namin. At yung mga customers ko naman, ah, customers naman namin ay ah, nakakausap ko at ah, nagiging kaibigan ko na rin. So, pag ah, maganda yung produkto mo, so sila na rin yung ah, magre-recommend, no, sa produkto mo. So, mas lalong ah, mapabilis yung ah, pag-expand ng business mo. So, ah, maraming network, ah, mas mapapabilis yung pag-expand ng ah, business mo.
At habang uh, unti-unting nag-expand yung uh, business natin, so uh, kailangan nating maghanap talaga ng mentor or ng coach, no, na uh, same goal sa business mo or same uh, prinsipyo. Dahil uh, sa pagkakaroon ng coach or mentor ay uh, mapapabilis yung pag-expand natin at maiwasan natin yung mga failures nila noon kasi ituturo nila yan eh. So yun yung isang advantage sa uh, pagkakaroon ng uh, mentor or coaches, no. So yun, uh, isa din yun sa paraan kung uh, paano natin mapapalawak yung network natin. So mas uh, maraming network, mas maraming kaibigan, mas uh, maganda. Panghuli mga kaasenso ay uh, nagdudulot ito ng kasiyahan sa ating buhay, no. So kung uh, magiging uh, successful yung uh, business na sinisimulan mo kahit uh, maliit, ay uh, magkakaroon ka ng kumpiyansa sa sarili mo na uh, talagang nakaya mo, no. So sa mga pagsubok na yon, sa mga uh, struggles na nadaanan mo at sa mga problema, sa mga risk na nakayanan mo ay uh, naging successful. So uh, magandang uh, motivation ho yan, no, para sa ating sarili na uh, yun nga, nagtagumpay yung business natin at uh, magkakaroon tayo ng kumpiyansa na uh, mangarap pa ng mas malaki. So yun mga kaasenso yung mga benepisyo na na-experience ko sa pagkakaroon ng negosyo. At bakit ko nga ba uh, ginagawa ito mga kaasenso? Bakit ko nga ba sinishare ito sa inyo? Dahil uh, naniniwala talaga ako na ang uh, pagnenegosyo ay uh, malaking tulong, no, sa ating uh, pag-unlad, no. So ang uh, pagnenegosyo ay uh, malaking uh, bagay ho yan, no, na makakatulong tayo sa ibang tao, sa ating uh, ekonomiya. So uh, labanan natin yung hiya, no, sa pagnenegosyo, labanan natin yung hiya sa pagbebenta at uh, uh, sama-sama tayo na abutin yung ating uh, goal na uh, maging uh, umasinso din uh, balang araw, no? So uh, nga pala may uh, group akong binubuo na tinatawag na Ka ASENSO Group. So uh, click nyo lang yung link para uh, doon pwede kayong mag-join, no. So uh, sama-sama tayong uh, umasenso. So yun mga kaasenso, no, kung uh, nakaya ko na magkaroon ng negosyo, I'm uh, sure talaga na uh, mas kaya mo. So uh, try and try lang at uh, wag na wag kang susuko, no? So uh, labanan mo yung uh, mga struggles at mga problema na dumating sa iyong uh, journey sa pagnenegosyo at uh, I'm sure na kayang-kaya mo yan. So at uh, nga pala mga kaasenso, no, speaking of uh, negosyo, kung uh, gusto mong magsimula at uh, wala kang uh, idea kung anong sisimulang negosyo, uh, open pa rin kami for uh, resellers at uh, business partner, no, sa aming uh, homemade healthy snacks na banana chips, no.
Mag-message ka lang. At uh, lagi nating natatandaan mga ka-asenso na kahit anumang uh, hamon ng buhay, no? So, wag na wag kang susuko. Gawin mo lang kung ano yung uh, dapat mong gawin. So, gawin mo lang kung ano yung tama. So, uh, thank you for uh, watching mga ka-asenso at uh, please uh, like and share na rin. So, uh, see you next vlog. Bye guys!